Ang Bantay sa Puno ng Balete. Sa liblib na baryo ng San Rafael, may isang matandang puno ng balete na pinaniniwalaang hindi dapat lapitan pagsapit ng dilim. Bawal dumaan, bawal magsalita, bawal kahit tumingin. May bantay yan, babala ng mga matatanda. Hindi lahat ng hindi nakikita ay walang buhay. Pero si Ella, isang kolehiyala galing Maynila na bumisita sa lola niya, hindi naniniwala sa mga kwento. Para sa kanya, pawang kathang-isip lang ang lahat. Hanggang sa isang gabi, nawala ang signal ng cellphone niya at naisipan niyang maglakad-lakad. Sa di inaasahang pagkakataon, nadaanan niya ang balete. Walang buwan, tahimik ang paligid. Tumingin siya, nakita niyang may nakasabit na pulang panyo sa isang sanga. Sino kayang nawalan nito? Bulong niya. Nilapitan niya at inabot ang panyo. Pagkaabot niya, biglang humangin. Pero ang paligid ay nanatiling tahimik. Walang kaluskos, walang ingay ng hayop, walang kuliglig. Biglang may narinig siyang bulong sa likuran niya. "Bakit mo kinuha ang sa akin?" Tumalikod siya. Walang tao. Ngunit sa gilid ng mata niya, sa likod ng balete, may matang nakasilip. Mapupula, parang apoy. Napatakbo si Ella pabalik ng bahay, hawak pa rin ang pulang panyo. Pagkarating niya sa bahay, nawalan siya ng boses. Nanginginig. Nakaawang ang bibig, pero walang lumalabas. "Sinabi ko na sa'yo," sabi ng lola niya habang pinapahid ng asin ang noo ni Ella. "Hindi basta panyo yon, panata yon, pangako sa bantay." Sa sumunod na mga gabi, hindi na siya nakakatulog. Lagi niyang naririnig ang bulong sa bintana. "Ibalik mo ang akin. Ibalik mo ang akin." At tuwing sumisilip siya sa salamin, may nakatayo sa likod niya, nakatago sa anino, may pulang mata, nakangisi. Gusto mo ba ng part 2? Mag-subscribe and mag-like. Para sa part 2, stay tuned.